Affordable at mga nagsasarapang pagkain and drinks at ang Giant Burger sa isang historical landmark sa siyudad ng Bago. Ngayong araw, let's go Southern Negros dahil ang ating travel and food destination ay matatagpuan sa napakagandang siyudad ng Bago. Kilala ang Bago dahil sa kanilang sikat na Babaylan Festival at Al Cinco de Nobyembre. Hitik sa kasaysayan at kultura ang napakagandang syudad na to. At ang ating food destination dito ay matatagpuan sa isang kilalang historical landmark. Ito ay ang Balay ni Tan Juan o ang bahay ni General Juan Anacleto Araneta. Itinayo ang bahay na to taong eighteen hundreds pa. At alam nyo ba na merong coffee shop and restaurant dito? Ito ay ang Kapihan ni Juan. Warm up muna sa kanilang masarap na iced coffee jelly. And presenting ang mga nagsasarapang food and drinks na matitikman nyo dito sa Kapihan ni Juan. Napakasarap kumain dito, lalong-lalo na at merong magandang view ng Balay ni Tan Juan. Meron sila ditong iba't ibang klaseng mga pasta, nacho fries, mga rice meals for as low as one hundred nine pesos, buffalo wings, and chicken tenders, sotanghon, at nag-o-offer din sila ng mga bilao and food trays. Pero ang isa sa pinakasulit dito at must try ay ang kanilang Giant Burger. Alam nyo ba na three hundred twenty-nine pesos lang ito, may kasama ng fries and good for sharing na. Kasya siguro ito para sa apat hanggang anim na katao. Nacho fries na napaka-generous sa serving, one hundred sixty-nine pesos lang. At kung mahilig naman kayo sa pasta, must try ang kanilang tuna pesto pasta with olive oil and creamy carbonara. Tapsilog na homemade ang tapa, grabe, napaka-flavorful ng meat. Buffalo chicken wings na two hundred twenty-nine pesos lang for twelve pieces. Talagang mapapakanin ka sa sarap nito, guys. Ayos na ayos kumain dito, bukod sa napakaganda ng place, very affordable at masarap ang mga pagkain. Kaya kapag bumisita kayo dito sa Bago, isa ang Balay ni Tan Juan sa mga must-visit historical landmark. And of course, must try and highly recommended ang mga pagkain sa Kapihan ni Juan. At mas masarap kumain dito kapag kasama ang buong pamilya at buong barkada. And this is Dextination. Till my next food and travel, Dextination.